Ngayong gabi sa Demolition Job, sa isang duelo, uubra kaya ang kutsilyo sa gatilyo? Magkakasubukan ngayon kung alin ang mas mabilis.
Kung ang may dalang suspect na patalim ang dala niya at ang pagitan namin ay mga five meters, mas may adbentahe ang baril.
Malaki po ang tsansa na manalo ang baril kaysa sa kutsilyo kung harap-harapan. Pero ma- pwede manalo ang kutsilyo kung talikuran po kasi wala akong laban ng baril doon.
Yung kutsilyo po, walang laban pag mas sa malayuan.
Pag mabaril ka po ng isang beses sa katawan, buhay ka pa po. Eh pag masaksak ka po sa leg, wala ka na po.
Kita naman natin na by popular vote, talagang naghahari ang baril sa kahit anumang duelo. Pero ito yung tanong natin, gaano ba kalapit dapat ang isang tao na may patalim sa isang tao na may baril para masabing ito'y mapanganib? Karaniwang tagpo sa mga kalyeng ito ng Kamaynilaan, ang habulan ng mga pulis at kawatan. At sa mga eksenang ito, baril ang sandata ng mga kinauukulan laban sa mga panaksak ng hold-upper, snatcher at mga kriminal. Lagi nga bang ligtas sa mga pulis gamit ang kanilang armas laban sa mga masasamang loob? O minsan ay dehado rin siya sa mga kriminal na nanlalaban gamit ang patalim?
Ay! Ay! Snatcher! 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 Snatcher!
Nagsagawa kami ng isang eksperimento. Sa eksperimentong ito, malalaman natin ang distansyang yan sa pamamagitan ng mga bilog na ito na siyang tanda kung gaano kalayo ang dapat takbuhin ng mananaksak sa subject. Habang sa palatandaang ito, dito tatayo ang kanyang kalaban at susubukang paputukan ang mananaksak sa kanya. Nag-imbita kami ng dalawang eksperto para gabayan ang eksperimento. Si Angel Lavares, isang gun instructor at range officer mula twenty eleven at gun enthusiast ng Quezon City Law Enforcer Gun Club mula two thousand five. At si Alexander Chongson, isang knife and stick fighting instructor sa Rapido Realismo Kali Club. Si Alexander din ang gaganap para sa role ng mananaksak. Ang nakikita natin dito ay uh, meron tayong mga rings, no? So ito twenty-four feet, twenty, sixteen, and so forth, no? So ang gagawin natin uh, sa simula, you start off sa twenty-four, di ba?
Okay.
Tapos hawak-hawak mo yung, uh, yung patalim mo.
Tulad sa isang pangkaraniwang labanan, nakaangat na ang patalim ni Alex. Samantalang si Angel gaya ng regular na gunfight, bubunutin pa lang ang baril saka kakalabitin ang gatilyo. On your part naman, ang tanda na nakabaril ka ay yung sound ng gatilyo. So i-assume natin dahil ikaw ay marksman, na kahit anong distansya niya, mababaril mo siya. So basta ma- mapisil mo yung gatilyo at marinig namin yon, it means nabaril ka. Okay? Tapos, yung sa'yo naman, papanoodin natin yung slow-mo kung nasaksak ka.
Aabutin.
Para sa kaligtasan ng dalawa, peking kutsilyo at baril na walang bala lamang ang gagamitin. Tandaan, huwag nyo itong gagayahin. At ngayon kompleto ng ating team. Let the battle begin. Sisimula ng pagtotoo sa dalawampu't apat na talampakang layo. Wait for my signal. Ready, set, go! Oh! Sa distansyang ito, hindi umubra ang kutsilyo. Kita po natin doon, halos walang oras talaga yung mananaksak na makalapit doon sa ating shooter. Agad-agad, nabaril siya. So Alex, ano nangyari doon? Ba't hindi mo siya agad-agad nasaksak?
Um, sa tingin ko dito sa ating experiment, higit dun sa kanyang abilidad na gumamit ng baril ng maayos, mas lumutang o mas nag-play ng role yung kanyang kakayahan na kontrolin yung kanyang panic na nararamdaman at saka ang kanyang reaction time.
Mm. Mm. Mm.
So in short, mas mabilis ang kanyang reaction time dun sa panahon na inabot para ah, siya ay masaksak ko.
Tingnan natin kung magiging bago naman ang kapalaran ni Sir Alex sa round two. Mula sa twenty-four feet, lumipat ang knife expert sa twenty feet. Ready, set, go! Oh! Kitang-kita natin, nabaril pa rin si uh, Sir Alex. Pero si uh, Angel, medyo nakita natin, konting uh, may hesitation. Pero nung napisil niya yung gatilyo, nakalapit si Sir Alex at maaari namang na, nasugatan siguro si Sir Angel. Pero tiyak nabaril si Alex sa pagkakataong yon. Okay, Sir Angel, mukhang uh, sanay-sanay ka. <laughs> Hindi ka ba kinakabahan kapag may lumalapit sa'yo tumatakbo na may hawak na panaksak?
Pagka ang dala mo is carry gun mo, medyo less yung kaba.
Mm-mm. So mas confident ka dahil alam mo na mas mabilis ang bala kaysa sa kutsilyo at uh, ang pagtakbo ng tao.
Confident. Mhm.
Okay, ngayon ay round three. Dito na talaga magkakasubukan. Lalapit pa lalo si Sir Alex at sixteen feet naman. At si Sir Angel, doon pa rin siya. Titingnan natin kung kalmado pa rin siya at mababaril niya si Alex. Ready, set, go! Sa pagkakataong ito, mapatunayan na kaya na may laban ng patalim sa bilis ng baril. O tamang karaniwang paniniwala na never bring a knife to a gunfight.
Dito sa Demolition Job, sinubukan namin kung tama ba ang paniwala na walang binatbat ang kutsilyo laban sa baril kapag ginamit sa isang duelo. Wait for my signal. Ready, set, go! Oh! Sa layong twenty-four at twenty feet, hindi nanalo ang kutsilyo sa gatilyo. Kita po natin doon, halos walang oras talaga yung mananaksak na makalapit doon sa ating shooter. Agad-agad, nabaril siya. Ngayon, susubukan natin ang distansyang sixteen feet. Wait for my signal. Ready, set, go! Mm-hmm. Medyo close yun dahil nakita natin na si Sir Alex nakapag-saksak uh, siya, no? Medyo overhead yung kanyang stroke habang si Sir Angel naman, eh, gumamit siya ng barel, napisil niya yung gatilyo, pero talagang nakadikit si Sir Alex. Sa slow motion, kitang-kita na naunang kutsilyo bago pa makalabit ang gatilyo. Congratulations, Sir Alex. Base dun sa ating nakita sa video, I'm sorry, Sir Angel, mukhang nasaksak kayo. Although napisil mo yung gatilyo, uh, dun sa nakita naman namin, yung sa anggulo, ay uh, nakaiwas siya ng konti at nasaksak ka nga. Ngayon naman isang hakbang ang ating babalikan para sa susunod na round. Sabi ni Sir Alex, nakapag-warm up na daw siya at mukhang kakayanin daw niya yung twenty-one feet. So, lalayo tayo dun sa distansya kung saan naabot niya si Sir Angel. At dito malalaman natin kung kaya ng isang eksperto na saksakin ang isang bumabaril sa kanya. Round four, ready, set, go! Ah! So parang habang tumatagal ang eksperimento natin, bumibilis yata yung takbo ni Sir Alex sa'yo, no?
Bumibilis, bumibilis.
Okay, so sa pagkakataon yun, nakita natin na nakasaksak siya, mukhang naputulan kaya ng kamay. Sa ordinaryong sitwasyon, sa tingin mo, anong magiging pandepensa mo? Kung nakapisil ka pero na- na-miss mo, anong pwede mong gawin?
Pull back and draw ang mangyayari doon.
On the part of Sir Alex naman, nung pasaksak ka na, alam mo ba na maabot mo siya? At what distance mong alam na maabot mo siya?
Um, actually, hindi ako sigurado nitong panahon na to. Sinubukan ko lang talaga. Eh, tama yung sinabi mo, medyo uminit na yung mga tuhod ko.
Okay.
So, mas bumilis yung takbo ko. Pero akala ko talaga hindi ko siya aabutin.
Ah.
Malamang.
Kanina sa twenty feet, mukhang malayo-layo pa. Pero ngayon nakapag-warm up tayo, it seems like twenty-one is a safe distance. Any further than that, bilang eksperto, malabo na.
Yeah, I think so too. Malabo na sa akin.
So we're gonna put it at twenty-one feet.
Malabo.
Sa tunggaling ito, nanalo ang ating eksperto sa kutsilyo. Pero kayanin kaya ito ng isang ordinaryong tao?
Halimbawa ay may isang kriminal na may hawak na baril at intensyong patayin ang isang subject sa loob ng bahay. Nagkataon na sa kusina at kutsilyo lang ang maaari niyang gamitin bilang self-defense. May pag-asa kaya siyang maproteksyonan ng sarili? Upang magkaroon ng kasagutan, isa sa aming crew ang hahawak ng patalim sa eksperimento. Hahamunin sa duelo ang gun expert. Tumayo ang crew namin si Jojo sa distansyang twenty-four feet mula sa target gun expert na si Angel.
Ordinary tao na may hawak ng patalim at syempre ang ating eksperto na si Angel. Ready, set, go!
Bago pa man masaksak ni Jojo si Angel, naunahan na siya nitong mabaril.
Parang pwede ka pa magluto ng sinigang habang papalapit si Sir Jojo. Sir Jojo, anong naramdaman mo nung papalapit ka sa kanya? Masasaksak mo siya? O may duda ka sa sarili mo?
Parang hindi po kayang abutin eh.
Mm. Tinodo mo ba yung takbo mo? Tinodo mo. So twenty-four masyado malayo para sa'yo.
Layo po.
Sunod naming sinubukan kung uubra ng patalim sa layong twenty-one feet kapag isang ordinaryong taong may hawak. Kanina itong distansyang kinayang saksakin ng isang knife expert, ang gun expert na si Angel.
Ready, set, go!
Sa pagkakataong ito, nabigo pa rin magtagumpay ang kutsilyo kontra baril.
Okay, Sir Jojo, anong tumatakbo sa isip mo nung papalapit ka sa kanya? Mas malapit ka na ngayon, no?
Parang kaya na pong abutin.
Kaya, pero sa tingin mo ano nangyari doon? Kulang ng bilis?
Wala lang po ng bilis.
O masyadong kalmado lang siya?
Kalma lang. Mabilis talaga siya umano eh. Bumunot.
Pero nagbagong ihip ng hangin sa pangatlong pagtutunggali sa distansyang sixteen feet.
Eto, mukhang medyo may laban ka dito, ha? Ready, set, go!
Ang angas ng bala, tinabla ng pag-atake ng kutsilyo.
Naabot ka, pero nabaril mo siya. Ito yung tanong naman dyan. Sa distansyang nabaril mo siya, kung talaga may pumutok na bala doon, depende ba sa kung anong kalibre ng baril, kung anong maging reaksyon ng kanyang katawan sa pagputok ng baril? Kung kalibre forty-five yan, tiyak, tatalsik siya.
Malakas ang stopping power ng caliber forty-five.
Kung nine millimeter yon,
Mababang, walang stopping power. Through and through.
so tatagos yun, at yung saksak sa'yo kanina, aabutin ka nun.
Aabutin. Siguradong aabutin.
So we're looking at sixteen feet as a good estimate bilang isang uh, distansya na maabot ng isang may hawak ng panaksak ang isang eksperto.
Yep.
Hindi rin sa lahat ng pagkakataon taas kamay ang may kutsilyo sa nakakasa ng gatilyo. Kasaysayan na rin kasi ang magpapatunay na minsang kinatakutan ang mga patalim. Taong nineteen oh nine, isang masamang bangungot para sa mga Amerikanong sundalo at Katolikong Pilipino ang Moro Huramentado sa Zamboanga. Itong tawag sa mga Muslim na nangakong papatayin ng kalaban ng Islam gamit ang bolo at kris. Ayon sa mga kwento, minsay sinugod ng isang huramentado ang isang kapitan gamit ang bolo. Kaya pinaputokan siya ng anim na beses gamit ang kalibre trenta y otso. Pero di umubra ang bala dahil tumatagos ito sa katawan at hindi nito kayang pahintuin ang huramentado. Dahilan para makasugod pa rin siya at mataga ang kapitan hanggang mapatay. Upang makaganti, isang gwardyang bumaril sa huramentado ng kalibre kwarenta y singko. Dito lamang napigil ang mga huramentado dahil ang uri ng baril na ito ay may stopping power para pabagsakin kaagad ang sinumang tamaan nito. Sa hiwalay na eksperimento, mga babae naman ang bida.
As a law enforcer, so trained kami dyan. So pag ganyan, presence of mind. Kailangan talaga yung speed, mabilis ka sa pagbunot.
Kayanin kaya ng mga babae ang eksperimento? Sa hiwalay na eksperimento, mga babae naman ang bida. Titingnan natin ang bilis ni P O three Lucel Reyes sa pagbunot at pagpapaputok ng baril. Labing isang taon na siya sa serbisyo at nakatalaga sa Quezon City Police District Station four. Susubukan naman ni Bianca Rafanan ang paghawak ng patalim, isang digital film student at dating varsity volleyball player. Makakasama rin natin ang atletang si Oliver Guzman, isang paddler na naglalaro sa Philippine Dragon Boat Federation competitions. At tutulungan pa rin tayo ni Angel Lavares, ang ating gun expert. Para sa ating unang laban, it's Angel versus Bianca. Round one, twenty-four feet ang distansya. Ready, set, go! Gaya ni Jojo, walang nagawa si Bianca sa kanyang unang pagsubok dito. Round two, twenty feet naman. Ito ang guhit para sa mga eksperto. Makuha niya kaya ito? Hindi pa rin kinaya ni Bianca. Sa twenty-four feet at twenty feet, pumalya ang ating bida. Sa sixteen feet naman. At sa twelve feet, hindi pa rin siya nagtagumpay.
Nung malayo-layo pa, mahirap eh kasi syempre malayo ka pa, hindi ka makakabuelo, mauuna talaga siya kaysa sa akin.
Mabilis tumakbo yung lalaki, mas nakakabuelo kaysa sa girl.
Ngayong susubukan na niya ang eight feet na distansya.
Sa pagkakataong ito, nagawa na niyang mauna kaysa sa bilis ng bala.
Sa pagkasa lang, halos hindi ko na nakalabit eh.
eight feet, medyo confident na ako na kaya na to. Although meron pa rin ano, onting hesitation.
Sa sumunod na eksperimento, isang police woman naman ang iniligay namin sa posisyon ng gun shooter.
As a law enforcer, so trained kami dyan. So pag ganyan, presence of mind. Kailangan talaga yung speed, mabilis ka sa pagbunot.
Habang si Oliver naman na isang atleta ang sasalang sa pagtakbo gamit ang patalim. Umpisa natin ito sa twenty-four feet. Malayo pa lamang, wala nang binatbat si Oliver gaya ng iba pa nating kalahok. Maging sa twenty feet, hindi niya nagawang abutan ang ating policewoman. Round three, sixteen feet. Sa distansyang sixteen feet, halos nagsabay na sila sa pagsaksak at pagpapaputok ng baril.
Dun sa sixteen feet, kasabay kami doon. Tumama ako sa kanya pero mabilis din yung kamay ni ma'am doon, so tinamaan din niya ako noon.
Para makasiguro sa resulta, pinalapit pa namin si Oliver sa twelve feet.
Pagdating ng twelve feet, feeling ko kayang-kaya ko na siya tamaan ng time na yon. So, yan, tumama naman ako.
Sa distansyang twelve feet, nagawang mauna ng kutsilyo ng isang normal na lalaki laban sa isang babaeng otoridad. Napatunayan natin sa eksperimentong ito na hindi dapat ismulin ang kutsilyo dahil sa sukat na eight feet hanggang sixteen feet para sa ordinaryong babae at lalaki at halos twenty-one feet naman para sa eksperto. Huwag kang pakasisiguro dahil walang dudang, delikado ang buhay mo. Sa mga pulis, sundalo o S E C U na baril ang armas at sa mga ordinaryong taong kutsilyo naman ang tanging bagay pang depensa. Isaalang-alang na minsan sa distansya at bilis ng paggalaw na lang nagkakatalo. At isang maling akala lang na walang laban ang patalim sa baril. Pero hanggat maaari, maiwasan sana paggamit ng dahas sa anumang sitwasyon. Sa panahon natin, lahat ng mga impormasyon at kaalaman ay abot kamay po natin. Pero marami pa rin sa atin ay may mga maling akala at mga sablay na paniniwala at hindi ito mawala-wala. Ako po si Paolo Bediones, ang inyong mga maling akala, aming wawasakin dito sa Demolition Job.